Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Mag-aalauna na nga at yan, nakaramdam na ako ng gutom. At kaya tinabi na nga natin ito natin nga kariton dito nga sa gilid at para nga kumain. Naitabi ko na nga at yan, lumakad na nga tayo at para nga bumili nga ng ating nga makakain. Naka-order na nga ako at yan, lumakad na nga tayo at para nga hintayin itong ating nga order. Naka-order na nga tayo at yan, oras na nga at para nga kumain. Di bale, in-order nga natin dalawang hotdog at dalawang kanin. Para sakto nga lang at di nga tayo mabibitin. At pagkatapos nga yan, sinimulan na nga natin at para nga kumain. Tapos na nga tayong kumain at yan, tumayo na nga ako at para nga kumuha na nga ng tubig. Nakakuha na ako dyan, tapos na nga tayong uminom. Kaya lumakad na nga tayo at para nga pumunta nga dito nga kay kuya. At para nga magbayad. Nagbayad na ako dyan, nabot ko na. Nabot ko na at yan, kumuha tayo ng bangko at para nga mupo muna nga dito nga sa gilid. At para nga magpahinga kasi nga kakain nga lang natin at bago nga lumakad. At habang nakaupo nga tayo dito at nagpapahinga at yan, bumili nga sa atin sila ate. At kaya kumuha na ako ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako dyan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, nabot ko na nga dito nga sa anak nga ni ate. Nabot ko na nga dyan, bumili nga din nga sa akin nga si nanay. Dalawang 20 nga daw at yan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, nabot ko na nga dito nga kay nanay. Naibot ko na nga dyan, nilagyan na nga rin natin ito ang isa. Nalagyan ko na nga dyan, nabot ko na nga kay nanay. Naibot ko na nga dyan, bumili nga ulit sa atin nga si nanay ng dalawang 20 nga ulit. At kaya kumuha na nga tayo ng dalawang apat para nga lagyan nga ulit. Nakakuha na ako dyan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, nabot ko na nga kay nanay. Naibot ko na nga dyan, bumili nga ulit sa atin nga si ate. At kaya kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan, nabot ko na nga ulit dito nga sa anak nga ni ate. Naibot ko na nga dyan, lumakad na nga tayo ulit at para nga magtinda. At kaya sinimulan na natin ang ating nga paglalakad at para nga magtinda. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. At pagkatapos nga dyan, tumabi muna nga tayo dito sa gilid at para nga bumili nga ng ating cup. Naitabi ko na at dyan, nakabili na nga tayo ng ating nga cup at kaya pumunta na nga ako dito nga sa ating nga kariton. Para nga ilagay nga itong ating nga mga biniling cup. Isa ko na nga binuksan at para nga ilagay nga dito nga sa ating nga nalagyanan. Nalagay ko na nga dyan habang nakatayo nga tayo dito at dyan, nakatingin nga sa akin nga si kuya. Para nga gusto nga niya ng ice cream. At kaya kumuha na nga tayo ng cup at para nga lagyan ng ice cream at yan, nabot ko na sa kanya. Naabot ko na at yan, lumakad na nga tayo at para nga magtinda nga ulit. At kaya sinimulan na natin ating nga paglalakad. At ayun nga, nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. Habang naglalakad nga ako at yan, may bumili nga sa atin nga si kuya at kaya tinabi na nga natin ito ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na at yan, kumuha na tayo ng cup at para nga lagyan. Di bale, dalawang sampu nga ito ang binili nga sa atin nga ni kuya. Nakuha na ako at yan, sinimulan na nga natin at para nga lagyan. Natapos ko na lagyan at yan, nabot ko na nga kay kuya. Naabot ko na at yan, niliko na nga natin ito ating nga kariton at para nga lumakad. Nailiko ko na at yan, nagpatuloy na nga tayo sa ating nga paglalakad at para nga magtinda nga ulit. At habang naglalakad nga ako at yan, tinawag nga ako nila Pogi at yan, pabili nga daw sila. At kaya tinabi na nga natin itong ating nga kariton dito nga sa gilid. Naitabi ko na nga dyan, kumuha na nga tayo ng apat para nga lagyan. Nalagyan ko na nga dyan habang nilalagyan ko nga itong ice cream nga ni Pogi at yan, nahulog.
At yan, buti na nga lang may kutsara nga tayo at para nga kunin. Nakuha ko na nga yan, nabot ko na at yan, nanghingi nga sila ng sticker. Nabigyan ko na nga sila at yan, umalis na nga sila at yan, nagpaalam na nga ako sa kanila. At kaya binuhat na nga natin itong ating kariton at para nga lumakad. At tayo nga, nagpatuloy na nga tayo sa ating paglalakad. At tayo nga, hanggang dito na lang, paalam. Thank you for watching.